Sa isang napaka-emosyonal at nakakapangilabot na pagsasalaysay, ibinunyag ni Heart Evangelista ang isang nakakagulat na katotohanan tungkol sa kanyang asawang si Chiz Escudero na lubos na ikinagulat ng publiko. Ibinunyag niya na ang babaeng naging dahilan ng mga pagsubok sa kanilang relasyon ay hindi isang estranghero, kundi matagal ng kaibigan ng kanilang pamilya at isa sa pinakamalapit na tao sa buhay niya. Ang pagsasalaysay ni Heart tungkol sa kanilang pinagsamahan ay tila kwento ng isang trahedya na nagmula sa isang pinaniniwalaang matatag na pagkakaibigan. "Hindi ko inaasahan na ganito ang mangyayari," sabi ni Heart habang bumubuhos ang kanyang luha. Isang taong pinaniniwalaan mo, pinagkakatiwalaan mo, at tinuturing mong bahagi ng iyong pamilya, bigla na lang masisira ang lahat ng iyon dahil sa isang katotohanan na hindi ko kayang tanggapin. Ilang taon na ang nakakaraan mula nang makilala ni Heart ang babaeng tinutukoy, isa itong personalidad na malapit sa mundo ng politika, na matagal nang kakilala ni Chiz. Si Heart, na kilala sa kanyang pagiging palakaibigan at mapagbigay, ay hindi inisip na may malalim na pagkakaibigan si Chiz at ang babaeng ito. "Parang kapatid ko na siya. Lagi kaming magkasama, halos sa lahat ng aspeto ng buhay ko, kasama siya," kwento ni Heart. Dahil dito, hindi niya akalaing ang nasabing babae ang magiging ugat ng isang napakabigat na problema sa kanyang pamilya. Ayon kay Heart, hindi niya agad napansin ang mga kakaibang kilos ni Chiz at ng kaibigang ito. "Noong una, akala ko, normal lang yon. Kumbaga, hindi naman sa lahat ng oras, magkakasama kami ni Chiz. May kanya-kanya kaming trabaho, at minsan, kailangan din namin ng espasyo. Kaya hindi ko pinansin kung palagi silang magkasama sa ilang mga aktibidad," ani Heart. Ngunit kalaunan, napansin niyang tila may kakaiba. Nagsimula nang bumaba ang kanyang tiwala, ngunit pinili pa rin niyang manahimik at huwag magsalita dahil sa takot na masira ang relasyon nila ni Chiz.
Isa sa mga malapit na kaibigan ni Heart, na tumangging magpakilala, ang nagsabi rin sa kanya na tila may kakaibang namamagitan kina Chiz at sa babaeng ito, ngunit hindi ito pinansin ni Heart noon. "Sinabi sa akin ng ilang tao na mag-ingat ako, pero binalewala ko. Ayokong maniwala na may masamang nangyayari. Pinili kong magtiwala sa kanila," sabi ni Heart, pilit na pinapakalma ang sarili. Sa paglipas ng mga buwan, tila lumalalim ang hinala ni Heart, at naramdaman niya na may mga pagkakataong mas pinipili ni Chiz na samahan ang babaeng ito kaysa sa kanya. Isang gabing puno ng pagtatanong at pagkabalisa, hindi na napigilan ni Heart ang kanyang damdamin. Harap-harapan niyang tinanong si Chiz tungkol sa tunay na kalagayan ng relasyon nila ng kanyang matalik na kaibigan. "Tinanong ko siya, pero ang sagot niya ay wala raw akong dapat ipag-alala. Hindi raw totoo ang mga iniisip ko," kwento ni Heart habang pinipilit pigilan ang kanyang luha. Ngunit ang pinakamabigat na bahagi ng kwento ay nang mismong kaibigan ni Heart ang umamin sa kanya. Sa isang tagpo na animoy eksena mula sa isang pelikula, hinarap ng matalik na kaibigan ni Heart ang aktres at inamin ang lahat. "Sabi niya sa akin, may nangyari nga sa kanila ni Chiz. Hindi ko alam kung ano ang mararamdaman ko noong oras na iyon, galit, sakit, lahat ng emosyon nagsabay-sabay," ani Heart. Naging matindi ang kanilang paghaharap. Ang minsang magandang pagkakaibigan ay nauwi sa sugat na tila imposibleng paghilumin. "Hindi ko na kayang tingnan ang mukha niya. Ang sakit, kasi hindi lang isa kundi dalawang taong mahal ko ang nagtaksil sa akin. Wala nang mas sasakit pa," dagdag ni Heart, tila hindi pa rin makapaniwala sa mga pangyayari. Samantala, habang umiikot ang kontrobersya, nanatiling tahimik si Chiz tungkol sa isyu. Walang pahayag mula sa kanyang kampo at hindi rin sumasagot sa mga tanong ng media. Marami ang nag-aabang kung ano ang kanyang magiging reaksyon sa rebelasyon ni Heart, lalo na at kilala si Chiz sa pagiging pribado at